Sa nakaraang season, hindi naabot ng Los Angeles Lakers ang kanilang full potential dahil sa mga injury. Isa sa mga pangunahing dahilan ay itong naging injury ni Jarred Vanderbilt. Mataas nga ang inaasahan ng mga fans ng Lakers dito kay Vanderbilt matapos ang kanyang magandang performance noong nakaraang season. Kaya naman pinapirma nga agad ito ng kontrata ni Pelinka noong nakaraang summer. Ngunit hindi siya nakapaglaro ng maayos dahil sa mga injury niya sa kanyang paa na nagmula pa noong training camp. Sa huli, nakapaglaro lamang siya ng twenty-nine games na ang huli niya pang laro ay noong February one. Umaasa ang Lakers na magiging handa si Vanderbilt para sa training camp matapos ang buong off-season na pahinga, ngunit ayon kay Mike Bresnahan ng Spectrums, maaaring hindi ito makasali sa pagsisimula ng training camp at maging sa preseason games. Ito ay dahil sa bago nitong injury mga tropa sa paa. Ang patuloy na problema sa kanyang paa ay nangangahulugang maaari siyang hindi maging handa para sa opening night. Malaking bahagi si Vanderbilt sa Lakers kung siya ay magiging healthy, ngunit ito ay isang malaking tanong kung makaka-recover agad siya bago magsimula ang regular season. Gayunpaman, tinalakay ni bagong head coach J J Redick ang kanyang inaasahan kay Vanderbilt. Ayon kay Redick, si Vanderbilt ay isa daw na energy shifter na kayang baguhin ang laro dahil sa kanyang depensa at energy nito sa laro. Kapag healthy nga daw itong si Vanderbilt ay magiging malaking bahagi nga daw ito ng plano ni J J Redick. Samantala, isang potential trade option nga para sa Los Angeles Lakers ay itong si Zach Lavine. Ayon sa isang hindi nagpapakilalang N B A executive na nakipag-usap kay Dan Woike ng Los Angeles Times. Sinabi nito na maaaring makuha ng Lakers si LaVine nang hindi na kinakailangang pang ibigay ang kanilang draft assets basta't ibigay lamang ang mga players na may katapat na halaga nito ni Zach Lavine. Sinabi rin nito na nagmamadali ang Chicago Bulls na i-trade si LaVine at maaaring magamit ng Lakers ang malaking kontrata nito sa iba pang trade sa hinaharap. Ang ideya ay makuha si LaVine sa pamamagitan ng pagtutugma ng kanyang sahod at makaligtas ang Bulls mula sa isang kontratang tatagal hanggang twenty twenty-seven at nagkakahalaga ng one hundred thirty-eight million dollars. Makakatulong naman ito sa Lakers na mapanatili ang kanilang draft assets para sa mga susunod na deal o sa posibleng rebuild, pahayag ng executive. Idinagdag din niya na ang malaking kontrata ni LaVine sa mga susunod na taon ay makakatulong sa Lakers kung magpasya silang gamitin ang kanilang draft picks para sa isang superstar. Gayunpaman, may mga issue sa pagsali ni LaVine sa Lakers dahil siya ay isang high-volume, low-efficiency scorer na maaaring magdagdag ng problema sa halip na solusyon sa roster ng Lakers. Hindi pa rin niya napatunayan na makapaglaro ng maayos nang hindi siya ang primary option ng team, habang si Lebron James ang pangunahing ball handler para sa Lakers. Sa nakaraang season ay nag-average si LaVine ng nineteen point five points, five point two rebounds at three point nine assists, ngunit ang kanyang shooting efficiency ay nasa pinakamababa mula noong twenty nineteen to twenty twenty N B A season. Dagdag pa rito, kilala si LaVine bilang isang mahina sa depensa na maaaring magdulot ng problema sa Lakers na nangangailangan ng mas mahusay na defender. Bagaman ang kanyang agent ay si Rich Paul, na agent rin ni LeBron James, maaaring kailanganing pag-isipan ng Lakers ng mabuti ang posibleng trade na ito.